Ah, gandang umaga po. Narito na po ako sa bilihan ng sa fried itik. Ito po, katakot-takot na ng fried na itik na pulutan to. Ito, dami po. Yan, ngayon lang kuya ng ano yan. Oh, itik po, dami oh. Dito po ang ano ng mga fried itik.
Ito, magandang
Na kuya. No, <laughs> ito. Ito. Hindi naman siguro bawal to. Ito, nar dito po narito bodega ng itik ko.
Ay, may pinakamaganda rito.
Oh, ito, sina kuya, sina Edaro maganda oh.
Ibo!
<laughs> Oh, ito pa ito. Oh, mga hmm. Di, ah, ito. Dito po ako kumukuha ng ano ng itlog ng itik. Yan sila. Mga pamilya-pamilya po rito, isang ano, yo, pum. Oh, ito po. Narito po ang bodega ng itik ko. Hmm, kulang na lang po rito pansahog oh. Hmm. Hmm. Oh, lang eh. Tiyaga po kailangan nila ng trabaho. Hirap po niyan kasi ganyan din po kami nung araw eh. Hmm. Okay ate.
Loy, good morning.
Hmm, ang tagal yata natin yun oh.
Ito na ang itlog.
Oh. Ang ginagawa ko nga, itlog na manok ang binibili ko eh. Talo sa itlog na manok. Pag niluluto, nagkakabasag.
Pante mo, boy.
Kuya, kuya, diyan muna kayo. Ngayon po sila ako na. Ha? Hmm. Oh, Yosi, ano, kwentahin nyo na lang, bilangin nyo para isang ano. Pagsama-samahin nyo na yan, yan ba? Itlog pa rin ba yun? Kulo ko. Kuya, kala ko ito totoo ah. Ito, pagka gusto nyo po mga itik, fried itik, oh, dito po, mas kilaw pa. Ewan ko lang po kung binibenta nila ito. Kay kaya mga, mga Marlon yata ito eh. Ito kay kuya marami oh.
Ah, binibenta ko.
Mm. Mm.
two fifty isa.
two fifty. Sabihin po natin.
Ayan o.
Um,
Reynaldo, fried itik.
Reynaldo fried itik po. Yan, yan po sila kuya nga. Yan. Kuya, bahala na kayo bumilang ah.
Oo na.
Ikaw, ikaw laging maano sa akin eh.
thirty.
Hmm, si Ronaldo Abiter.
Bye, bye.
Ah.
Bye.
Siya po ang bagong follow po. Hmm.
forty kami sa'yo, apat.
Sige, kwentahin nyo lahat. Bilangin nyo. Hmm. Tiwala, tiwala ako sa inyo basta bahala kayo. Hmm. Ikaw kuya, wala pa sa iyo, Karay.
Wala eh.
Wala ba? Talaga, sige.
Sunod na.
Oo.
Apat ka lang kita ulit.
Oo. Nga, tingnan nyo.
Ay, papicture kay Ato. Kay Ato.
Isa lang po nito, busog na busog kayo.
Ay, ganda yung itlog na tumatakbo.
Ang araw po kami, ganito kami, nagpa-fried itik po, fried lechon itik po, lagyan po lang. Lalagyan lang ng sampalok ito ng dahon ng sampalok, sarap na po.
Hmm. Narito po ang morgue ng itik. <laughs> Joke lang po, katayan po ito. Yan. Kaya tiyaga lang po, pagka nagkalulugon po, hirap yung mulmulan. Gagamitan pa ng tiyani.
Ayaw mo ng twenty-five?
Hmm. Hmm. Pati po bata, ito na, may trabaho po. Ngayon lang po.
Bata, twenty-five na yan.
Oh, beto bata, benching ko na beto.
Bata.
Bo.
Nano lang.
Bo, talaga. <laughs> Oh, papakinabangan o, titiyaga oh. Na kuya oh. Yan. Sila po ang mga killer ng itik. <laughs>
Di, di buboy may
Oh, ito po yung nakukuha kong itlog oh.
Ah, ako naman. Sixty, ilan na? Ah, sabi Alis.
sixty.
Si Jing.
Dalawang forty, eighty.
Yeah.
eighty plus sixty.
Ewan ko.
Sige, bilangin nyo.
one forty.
Yeah. Ito po, dito po yung sa may ano, ito, welcome A I.
Tag forty kami nito, pa.
Exodusville Homeowners. Yan, nandito po ako ngayon sa Angono.
one forty-five.
Kumukuha po ng itlog ng itik. Narito po ang katayan ng, ano, ng itik ng fried itik, kina Marlons po, kina Mang Ray, tsaka Mirlas. Pupunta po ako kay Mirlas.
one fifty lahat kuya.
Oh, sige, bilang mo.
one fifty times.
Hmm. Ayan mo, kwentay mo.
five seven.
Ay, ito pa.
Hindi na, pang ulam ko to.
Ah, ilan?
Ito kaya lahat.
Ulam.
Okay, kwentay mo, kuya.
one fifty, ano mo dyan sa...
Ah, ikaw nga magano, hindi ko kabisado ito.